Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas, napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ika-20 araw sa buwan ng Pebrero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Martes. Maaari na raw magdeklara ang PAGASA ng dry season ng mas maaga kaysa inaasahan. Sa harap naman ito ng inaasahang maaga ding pagtatapos ng Northeast Monsoon o ng pag-iral ng hanging amihan. Ayon sa PAGASA, ang hot weather o ang mas mainit na kalagay ng panahon ay inaasahang uiral na sa linggong ito. Samantala, ang easterlies o hangin mula naman sa karagatan ng Pasipiko ang magiging dominant weather pattern na makakaapekto sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang easterlies ay ang mainit na hangin nagmumula sa karagatan ng Pacific Ocean at ito ang makakaapekto sa ating kalagay ng temperatura at sa pangkalahatang kalagay ng panahon. Idinagdag pa ng PAGASA, ang malamig na simoy ng hangin na naramdaman simula noong pagtatapos ng buwan ng Disyembre ay inaasahan na magtatapos sa linggong ito o sa unang bahagi ng kasunod na linggo. Bagaman inaasahan pang ang Northeast Monsoon ay lalakas pa bago ito tuluyang mawala sa mga susunod na araw. Samantala, sabi ng PAGASA, wala naman silang nakikitang anumang sama ng panahon na namumuo sa labas ng Philippine Area of Responsibility at maging sa loob nito. Batay sa PAGASA forecast, ang heat index sa lungsod ng Dagupan ay pwedeng umabot ng hanggang 42 degrees Celsius sa araw na ito ng Martes. Inaasahan din ang patuloy na pag-init ng temperatura sa bansa sa mga susunod na linggo. Sabi ng PAGASA, sa iba't ibang panig ng bansa, posibleng umabot ng 36.5 degrees Celsius ang temperatura at pwedeng umabot ng hanggang 40 degrees Celsius sa Metro Manila at Northern Luzon dahil sa epekto ng El Niño phenomenon. Sa kabilang dako naman, ang water level ng Angat Dam ay patuloy pang bumaba sa harap naman ng malakas na El Niño. Alas 6 kahapon ng umaga, naitala ng PAGASA ang water level sa reservoir ng Angat Dam sa 207.78 meters. Mas mababa ito ng 0.2 meters o 20 centimeters kumpara sa naunang level ng 207.98 meters noong araw ng linggo. Sa ngayon, 4.22 meters na below its normal high water level na 212 meters. Samantala, ang water level sa limang iba pang mga dam sa Luzon ay patuloy namang bumababa sa paglipas ng mga araw.